Eh, bumili, ano ba binili kanina? Binigyan kita ng 20.
Yung cards. Yung cards.
Gab!
Bigay mo na yan, Gabi.
Kulit nito, pupukpukin kita.
Sabi ko, sabi mo, yan ang bibilin mo.
Sabi niyo saan yung ano ko?
Bawal yan.
Yung ano ko, keychain. Keychain?
Anong keychain?
Eh, keychain. Negra.
Boom, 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 boom.
Kuya, Mamaya ako Saan mo ilalagay Kuya, pwede ito.
Bilis, Elmo!
Sa wallet.
Madali, isa pa Kuya Elmo. Ayan na, oh.
Wala mo.
Elmo!
Papasok. Di ba ito
Boom! Boom!
Boom!
Ha?
Magkano ba sa
Itaktak mo. Itaktak mo.
Ganado ah. Ganado si Elmo ngayon.
Ginagaya niya yung Yung balikat gumaganon.
Ikaw din, ikaw din.
Si Kai, yung balikat gumaganon. Yan, si Gabi.
Ita.
Si Gabi.
Oh, ano yung sinasayaw mo, Gab?
Hindi Paolo, papayag ako talaga mas maganda lalaki si Kuya Epic kaysa kay Lily.
Na ako eh.
Ano sabi nun? Ano sabi?
Sabi, ay, nagte-text yan, sasagot yan. Sabi ko yan. Sabi ko yan.
Kinext mo Tita Erneng.
Oo. Kasi!
Babayad ako na ako, nagbayad ako.
Pa-prester ba yan?
Hindi ko nakilala. Anak ko ba yun?
Ano pa-prester?
Meron. Pinalilipat ko lang yung laman.
Hindi natin sa maestro. Ito!
Yo nga!
Ang maestro nga pala.
Kaya asawa ni ano?
Si Bats! Sa Kuya Alex.
Oo. Tapos kaya may sukli.
Ano ito kay Pogi?
Eh, ba't original naman yan?
Eh, yung may gusto. Yung Red Horse kami. Bahala sila. Lunch na lang.
Ito, dyan sa'yo eh. Ang dami mong baso eh. Ay, tsaka umupo eh. May baso pa eh.
Hilo sa kunya mo muna kayo sa ng konti. Yan.
Kaya nasakto na lahat.
Kulang pa, lampo.
Ha? 10, nasa ito pa yung 10 piso.
Mamaya na yun, bibili pa lang.
510.
Pasok.
Okay lang, ano yan?
Ayun ba, rin
Kanya. Ito
kayo.
Gi!
Oo. Kuya.
Galing ako kagabi sa heart.
Mahigpit ang okay.
Ay,
Diyan, Marlboro.
Sige, sige.
Kaya lang, eh, paano siya diniligarilyo?
Eh, mag-alak na lang kayo.
Pati yung sigarilyo eh.
Huwag mo kami ng ano, kalahati dyan.
Tama nga. Tama nga. Talagang 200 eh, may sigarilyo kayo, dagdayang pulutan.
Eh, kamukha namin, hindi naman naninigarilyo. Kami apat, kami naninigarilyo.
Ako, pa ako. Dalawang araw ako nung sinapol eh.
Laklaki mo muna.
Alis to, alas 6 na.
Pare.
Lasingin niyo na nga. Ito, dagdag bigay mo. 200, puro red wine ang inumin mo. Kaya isang bote niya.
Titingnan ko sa salamin, hindi ako makatitig.
Kaya, alin dadaan natin sa inyo.
Pagtingin ng sarili, parang demonyo.
Eh, wala kang pasok na bukasan.
Umalis pa ako sa Pampanga, kaya
Ay, ay, gumalaw kayo. Video naman yan, video.
Sa Olsen, nakasabay kami.
Bakit? Ayaw pumunta to.
Sabay sa dito lang.
Gabi ako na si Tierne, sabi ko si Tierne sa akin, teka. Teka
Wala, coke na lang iniinom namin eh.
Ha?
May 16.
Ayoko na. Minom na ako beer eh.
Isang check up ako sa Miyerkules.
Beer ka na lang, beer.
Teka, mo na.
Gabay ko ulit ba?
Kaya mag-birthday.
Tayo ka lang?
Kita na karita. Tumusunod naman pala.
Paano?
Oo. Paano pag-inuman?
Bigyan na lang.
Huwag ka na ikagagastos. Eh, bakit si Tierne eh?
Final ano ng doktor yun.
Wala nang karita.
Negative sa x-ray, negative sa
Ha? Eh, iba bili yung lolo ko.
Ha? Gano'n.
Hindi.
Wag na.
Kaya binili niya na yung ticket niya. Otherwise, mauubusan mo. 20,300. Hindi kasama tax. Ano yun ang tax? 1.6. Actually, 1.8 plus lang yun. 8 plus tax. Yung Dubai, Manila, mura kasi wala tax doon.
Ano bang ano?
Emirates, direct flight.
Eh, mahal lang.
Direct flight siya. Wala, mahal Gulf Air saka Cathay Pacific. Pinakamahal Cathay.
Upload ko sa YouTube para marami makakita.
Hindi nga ako marunong nun eh. Si Abby. Saka yung wine.
Hindi yung mga pictures.
Parang nag-i-invite sa akin. Sa gabi lang ako nag-iinom.
Bakit?
Wala yung picture namin ni Kuya Jun dito.
Hindi ko makita.
Wala na, hinahanap ko sana, wala na.
Hindi, meron pa ako Nasa sent items.
Nabura ko na yata.
Pwede ko yan kaya lang, hindi ko mabuksan eh. Saka naiwan ko yung USB ko. Wala, hindi ko na makita.
Hindi ko makita.
Ah, siya susunod.
Apat sila eh. Bubulot pa nga eh.
Apat, wala tayo apat.
Lucky!
Maglalagay sa na ano ng numero 1 to 4. Sino mga multa uno? Siya presidente. Wala sa mga.
Ayaw mo ba ng People's Choice?
Hindi. Kasi hindi pa pwede maging People's Choice. Kasi anong nangyari? Mas nakakalamang na kami.
Hindi, ang bilang namin isang taon, di ba?
Eh kung bubunutin, sino makabunta uno? Siya presidente.
Hindi, kung ayaw marami
Marami kayo.
Kami, ganun kami.
Talo, no?
Hindi magagampanan.
Okay na, bunutan!
Hindi, ibig sabihin, pipili na lang tayo kung sino-sino.
Bunutan!
Ah, yung Oo.
Tayo, ngayon, magkakasama rito.
Hindi lahat. Pipili lang tayo kung sino
Hindi tayo sa gate ng Nilagay.
Ikaw ba, sino gusto mo?
Ganon.
Na wala tayong pamunuan.
Pili sino gusto mo?
Teka muna, teka muna, teka muna. Tama ba yung sinasabi ni Doc? Mamimili siya. Pwede siya mamili.
Oh!
Hindi sinasabi nito.
Bakit?
Eh, bilihan yun!
Pili yun!
Hindi, Teka, magkano daw bilihan?
Mamimili pa, no?
Ito line-up namin.
Ang tanong, magkano bilihan?
Presidente, Tresurero, at Sekretaryo.
Pwede! Pwede!
Pero!
Eh, wala.
Ito,
Pero!
Ay, ate, ate!
ginawa ito.
Hindi pwedeng sa inyo.
Kaya video ka eh.
Lungkot na lungkot!
Kakaintindihan ba? Video ka eh.
Lungkot na lungkot sa inyo!
Eh, video kita
Pero!
Line-up eh.
Magkano bilihan? May nagtatanong dito.
Ito mo alam, tanong
Smile, Tito Ernest!
Ayun.
Eh,
Hindi, teka muna.
Smile!
Video yan!
Teka muna, teka muna.
Teka lang, wala nang harutan. Hindi.
Teka muna, Eric.
Si Ricky, oh, yeah.
Patas tayo Una-una, kailangan kopsya bago tayo mag...
Ayun.